Nagbabalik upang ipagpatuloy ang nasimulang adhikain at pangarap sa Distrito dos. Ang nais namin muling maging congressman, ang Yorme's Choice sa Distrito dos, ang number one sa hanay ng mga balota, Congressman Carlo Lopez!
Magandang gabi po sa ating lahat! Distrito dos, Bayan ng Tondo! Isigaw natin ng malakas! Dapat naririnig hanggang Obrero, hanggang dulo ng Abad Santos Recto! Sample nga, magsigawan na tayo! Isigaw natin ang tagumpay ng ating Yorme Isko Moreno. Isigaw natin, Yorme, Yorme, babalik na yan! Yorme, Yorme, babalik na yan! Saba! Ayos! Distrito dos, isigaw din natin na muling magtatagumpay ang Vice Mayor si Atienza. Isigaw natin ang malakas! Si Atienza! Si Atienza! Si Atienza! Parang humihina na. Sige, tingnan natin ang kasunod. Tingnan natin. Kung talagang taga-Tondo kayo. Isigaw din natin. Ito dapat mas malakas. Ang tagumpay ng Yorme's Choice. Meron dito ang mga bago, meron magpapatuloy at meron babalik. Isigaw natin ang malakas. Yorme's Choice nine zero. Isigaw natin, Yorme's Choice nine zero. Yorme's Choice nine zero. Yorme's Choice nine zero. Sabi! Sabi!
Mukhang wala nang natira sa akin ha. O, pahinga ng dalawang segundo. Siguro naman, mas malakas tong sigaw na to. Ang inyong abang lingkod, Carlo Lopez, babalik sa Kongreso. Isigaw natin! Kung ako ay babalik, ipagtatanggol ko kayo. Ipagtatanggol ko kayo sa mga crooks. Alam niyo ba mga crooks? Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Ano sa Tagalog ang crooks? Isigaw nga ninyo. Ulit-ulitin nga ninyo. Sana makarating doon yung sigaw niyo. Isa pa, sumigaw ulit. Siguro naman, malinaw na yan. Ang hirap, pag hindi graduate yan, pag hindi graduate yan, alam niyo naman masakit. Masakit kumagat ang buhay niya, di ba? Pag kinagat kayo dito, tanggal yung inyong braso. Pag kinagat kayo dito, at tanggal ang inyong legs. Pag dito kayo kinagat, patay kang bata ka. Baka pag hindi graduate ka, ang matira na lang sa inyo, yung mga kuko nyo, tapos tayong lahat. Meron din silang sinasabi. Meron silang sinasabi na dapat daw hindi na ako tumakbo dahil napakagaling daw niya. Wow! Hanip!
Hindi ba niya alam na ang mga pinagkakagawa niyang proyekto, proyekto ay gawa din ni Jim Lopez at ni Carlo Lopez? Pinagiba niya, binalahura niya ang gawa ni Jim Lopez. Tama? Eh di kung ano rin yung giniba niya, di yun din ang dami ng ginawa ng Lopez. Tama? Kaya hindi ibig sabihin, eh walang ginawa ang Lopez. Higit pa sa mga proyektong ginawa ng Lopez. Kanina nakita niyo naman, hindi ko na kailangan isa-isahin pa. Isa pa, sinasabi nitong tao na ito, panahon pa ng tatay ko, hanggang nung huling eleksyon, ako raw, nasa t-shirt pa nga yun eh, ako daw ay hindi tiga rito at hindi tiga Tondo. Pero may pagmamalaki ko sa inyo, dumadaloy sa aking ugat ang dugong Tondo. Pamula pa sa aking ninuno na nakipaghimagsikan para sa ating kalayaan, kaya natin tinatamasa ngayon ang buhay nito hanggang sa aking ama na si Jim Lopez na napakabait, napakasimple. Kung siya'y talagang tiga rito o kung talagang may sinasabi siya, maghanap siya at maghanap kayo ng kalsada na apelyido ang kanyang ninuno. Meron! Eh, hindi naman sa pagmamalaki, hindi lang kalsada ang pangalan ng Lopez, Boulevard pa. Tama! Kaya tuldukan na natin yung bagay na yan. Hindi na issue yan. Dahil ako, alam nyo naman, minsan, pag magugulang yung kalaban, kami ang sinasabihan ng fake news, pero sila ang fake news.
Ilang minuto pa ba ako? May sampung minuto pa ba? O, sige, excited na ba kayong marinig si Yorme? Pag malakas ang palakpak ninyo, limang minuto na lang ako magsasalita. Pero pag mahina, isang oras pa ako magsasalita. Tingnan nga natin. Gusto niyo na akong paalisin mo. Distrito dos, Bayang Tondo. Apat na put apat na araw na lang bago mag-eleksyon, bago kayo humatol. Sayang ang one minute. Sayang ang one minute. Apat na ap, apat na put apat na araw na lang, maghuhusga na kayo. Pero sa loob ng mga araw na yan, alam ko hindi kayo kakawala. Magparami kayo. Magkapit-bisig tayong lahat. Sabihin natin sa ating mga kamag-anak, sa ating mga kapitbahay, ang magandang intensyon ng samahan na ito na tumulong sa inyong lahat. At ang inyong abang lingkod na si Carlo Lopez, pag ako po ay pinalad, muli po natin ibabalik ang Serbisyong Lopez, serbisyong may talino, hindi may masabi lang, serbisyong hindi nanggigiba, pero innovative. Marami akong naiisip na gawin para sa Tondo. At pag ako ay pinalad, tinulungan nyo, ako naman po ay magpapakabuting congressman ninyo. Kaya muli po, ang inyong abang lingkod, Carlo Lopez, ibalik natin sa Kongreso Tulungan natin ang Yorme's Choice! Ilang minuto pa ba? Papakilala ko ang isa-isa. Tulungan po natin. Ito, mahaba na ang kanyang speech. Magaling, mapagmahal, walang iba po, Robby Bautista Ong. At ang susunod naman, galing sa lahi ng Lingkod Bayan, ang gigolo ng Tondo. Single pa to ha, pwede pa to. Tulungan natin. Tulungan natin ang taong ito, palakpakan natin, Nico Evangelista. Etong susunod, kulang na lang dito magsenador. Ang daming natapos. Mukhang buong buhay yata niya, basa na ng basa yan. Magiging magaling na konsehal, tulungan natin, Ramon Ramon Miranda. At ang susunod naman, nakaupo ngayon, maraming kamag-anak, palakpakan naman yan! Pagsama-samahin mo yung limang konsehal na nakaupo, mas marami pang nagawa ang tao na ito. Isa na naman ang congressman. Kaya dapat na ipagpatuloy ang kanyang pagsiservisyo. Tulungan natin, Konsehal Dale Sila. Ang susunod naman po, nagmula sa liga ng mga baranggayan. Ang sabi niya sa akin, kung Gusto ko pang magsilbi bukod sa aking barangay. Gusto kong tumakbong konsehal. At kaming lahat dito dali-dali, sabi namin, sige tumakbo ka dahil yan ang pangarap mo. Gusto niyang ialay ang kanyang sarili sa inyo. Kaya huwag lang natin ibulong, isigaw pa natin ang Alden Richards ng Tondo. Kaya lang, may asawa na to eh. Tulungan natin Gulong si... Wala pa ako nakalimutan? Okay, hindi ko pa sinasabi, malakas na yung sigaw eh. Ang nangunguna! Ang nangunguna! Hindi lang nagpapatay ng sunog, nagbibigay pa ng kuryente. Kanina nawalan tayo dahil sa taong ito, nagkaroon tayo ng programa ngayon. Tulungan natin, Konsehal Edward Hart! Hindi po, isigaw natin si Yorme Isko Moreno! Yorme! Yorme! Babalik na yan! Yorme! Yorme! Tulungan natin ang ating magiging Vice Mayor, Chi Atienza! At baka makalimutan niyo ako. Pwede ba? Kung ibabalik niyo si Yorme, ibalik na rin ninyo Carlo Lopez sa Kongreso. Mabuhay po kayo! Maraming salamat po, Distrito dos. Manila, God first!
Maraming